Jhong Hilario, ilalaban ang hustisya para kay Billy Crawford. Coleen Garcia, mananagot sa batas. Nagpahayag ng kanyang matinding determinasyon si Jhong Hilario na ipaglaban ang hustisya para sa matalik na kaibigang si Billy Crawford. Sa gitna ng kontrobersya at mga haka-hakang nakapalibot sa pagkamatay ng aktor, naging bukas si Jhong sa kanyang layunin na magsagawa ng sariling pagsisiyasat at panagutin ang sinumang responsable sa trahedyang sinapit ni Billy. Kasunod ng mga pahayag ng ina ni Billy, kung saan binanggit nito si Coleen Garcia bilang posibleng may kinalaman sa trahedya, nagdesisyon si Jhong na ipursige ang kaso at magbigay ng suporta upang makamit ang katarungan. Ayon kay Jhong, naging malaking bahagi ng kanyang buhay si Billy, kaya't hindi niya maaaring baliwalain ang mga tanong at posibilidad sa likod ng pagkawala ng kaibigan. "Hindi ko hahayaang mapunta sa wala ang lahat. Nararapat lang na mabigyan ng linaw ang pangyayari," ani Jhong sa isang emosyonal na panayam. Dagdag pa niya, naniniwala siya na karapatan ng pamilya ni Billy at ng mga nagmamahal sa kanya na malaman ang katotohanan sa likod ng trahedya. Hindi pa nagbibigay ng pahayag si Coleen hinggil sa mga akusasyon, ngunit sa harap ng lumalaking suporta mula sa mga kaibigan at tagahanga ni Billy, umusbong ang panawagan para sa patas na investigasyon. Nagsisilbing inspirasyon ang hakbang ni Jhong sa marami, na umaasang mabibigyang linaw ang mga tanong ng publiko sa kaso. Kasama ang kanilang mga kasamahan at kapwa-artista, buo ang suporta ni Jhong sa hustisya para kay Billy, na magbibigay kasiguruhan na anumang kasagutan ay mailalabas sa tamang panahon. Sa kabila ng matinding lungkot at galit, ipinahayag ni Jhong ang kanyang buong tiwala sa sistema ng hustisya at umaasa siyang mabibigyan ng linaw ang pagkamatay ni Billy. Sinabi niyang patuloy niyang susuportahan ang pamilya ng yumaong aktor sa kanilang laban at hindi siya titigil hangga't hindi nakakamit ang hustisya. "Para kay Billy, gagawin ko ang lahat. Isa siyang kapatid sa akin, at nararapat lang na malaman natin ang buong katotohanan," ani Jhong. Sa ngayon, nakikipagtulungan siya sa mga abogado at kaibigan ni Billy upang matiyak na magiging patas ang investigasyon at mabibigyang boses ang yumaong aktor sa kabila ng kanyang pagkawala.